Hello everyone! Magandang magandang umaga o magandang tanghali, magandang araw, magandang gabi sa inyong lahat.
Lakas ng alon eh, oh.
Mga kakukak, yan, dito tayo ngayon sa tabing dagat.
Ayan, nagbibideo din siya. Kaya ako nagla-live ako.
Naglalakad tayo, tingnan nyo ang alon, oh. Ang lakas ng alon kasi umulan dito kahapon buong araw hanggang gabi. At parang masama ang panahon, pero ngayon maganda na ang panahon.
Wala pang viewers.
Is sa atin nga daw, sabi ko sa atin yun, may bagyo.
Hi, Ate Ava. Good morning. Live live tayo ngayon.
Ayan, tingnan nyo ang alon, oh.
Lalakad sa tabing dagat.
Naglalakad kami, dalawa kami, kasama ko itong si Doña Glenda ng Khor Kalba, Sharjah, U A E, United Arab Emirates.
Donya talaga. Donya. Sa lahat ng donya, ako yung walang pera.
Ganyan niya. At saka yung mga bantay dyan, shout out sa ating mga gwardiya. Open maligo dito. Pwede kayong maligo dito. Pwede kayong magtambay dito. Pwede kayong mag-picnic dito. Pwede kayong mag-tent dito. Paalam lang kayo sa ating mga uh, nagkabantay kasi may, nag, may nakabantay dito sa lugar na ito buong araw.
Wala, wala pang viewers.
<clears throat> Tumaas na ang tubig kasi ang ano niya, oo.
Tumaas, oh. Yun nga, inaano pa rin yung ano niya, kahit tinambakan nila ng ano.
Hanggang dyan eh. Oo. Oo. Naaanod pa rin siya. Ibig sabihin, ang mga buhangin na yan o bato, pumupunta doon sa ilalim.
Oo.
Ah, sa ganito pwede maglakad o mga nakapaa.
Tanggalin.
Dapat mainit.
Yan.
<clears throat>
Dapat doon sa taas.
Hindi sa ganito talaga maganda daw sa mga ganitong buhangin, mga bato-bato ba?
Wala man ako ngayon.
<clears throat> Ayan, may ibon tumatakbo. Anong huhuli ng ano yan? Huhuli siya ng isda.
Ay! Mababasa yung apatatot mo.
Hindi, maganda nga basain ang paa ko nga. Maganda nga awa sa'yo.
Hindi, ang patatot ko ba?
Ibabad daw yung paa ko sa tubig dagat thirty minutes or more. Ganon daw yun.
Oy, kailangan kasi magligo ka.
<clears throat> Hindi naman sinabi na maligo ah.
Maligo ka isang oras.
Hindi naman sabi na maligo ah.
Ay, di kumuha ka ng tubig, babad mo sa planggana.
Uy, dati sa bahay natin yung ginawa ko yan ah.
Oo nga pala, no?
Ginagawa ko yun, may stock ako yan, dalawang galon.
Ah, ano pala tong
Ayan. Ang mga divers yan sila.
divers.
Oo.
Dilaw pa yung sinuot.
Oo, at orange. Red orange. Ang ganda ng kulay mo.
Ha?
Ang ganda ng kulay niya. Parang kumakain ka lang ng pusit na inihaw. Di ba?
Oo.
O, imagine mo lang, pusit na inihaw yung kinakain mo. <clears throat> Ang lakas ng alon. Mataas ang alon, umaabot sa two meters ang alon.
Naka-live ka ba, me?
Hindi. Inaano ko lang para i-upload ko lang mamaya.
Ha?
Nire-record ko lang.
Ha?
Oh, bakit mo tinigil ang ano mo?
Wala mong viewers si Ate Ama.
Kahit na. Alam mo, sa ganyan, kahit wala kang taga-panood, ituloy mo lang daw. Kahit ang mga tao na dumadaan lang, may minsan nanonood ng tatlong minuto, limang minuto. Ang pagpanood daw na kahit tatlong minuto lang, ah, bilang daw yun sa ano ni lolo mo, ni lola mo. Bilang daw. Mabilis lang daw tumaas ang ano mo, ang uh, hindi ang view, ang views mo.
Rating.
Ano to, may carpet? May ano ba? May red, may blue carpet, ano nangyari?
Bagong paanan ng
Oo nga. Ano ba nangyari dyan? Bakit ganun? Ah, oo nga. May parte siguro dito kagabi. <clears throat> Ganito pala talaga ang magandang mag-ano, kailangan nakapaa ka lang. Kasi bit-bit-bit-bit ko ang mga tsinilas ko.
pag ano natin doon, balik na tayo ulit.
Ha?
Pagdating natin doon, balik na ulit tayo.
Oo, balik tayo ulit. <clears throat> Pwede din ko ituloy natin diretso doon.
Tayo, kasi mag, ano tayo doon sa ano,
Bili tayo ng parata, di ba? Parata ba yun?
kasi mag-ano pa.
Pero kung hindi talaga pinataas ito, umapaw na talaga ang tubig, di ba?
Sa lakas ng alon na yan.
Oo. Aapaw talaga ang tubig nito. Ilang taon din na pagtambak, uh, no? Paggawa. <clears throat>
Di ba naglalaro siya?
Parang laro lang yan. Ganyan naman ang mag-jogging ka, ganyan, para sa mga ano mo, ugat-ugat.
Kasi yung likod mo, kailangan yung likod mo. Yung bantay. Papalitan mo nga yun, May.
Yang bantay.
Ang hirap papalitan ng five hundred, dalawa eh.
Saan?
Dalawang kamay.
Ay, oo nga. San libo yan. Huwag ka mamroblema. Pwede naman wala naman panuoran yung bahay-bahay mo. Sarado natin. Ilang minuto lang. Diba?
Open lang pala yan. Wala man niyang kakwenta-kwenta sa loob. Kala ko C R.
Wala. Bihisan lang yan.
Bilisan.
Oo. <clears throat>
Open man.
Oh, lakas oh. Malakas talaga ang ano ng alon, ang delikado talaga.
Eh, tignan mo lang
Ah?
ng sky.
Oh.
Tinapon talaga yung bundok. Umusok talaga yung bundok, oh.
Sa tubig yan, nag-evaporate.
Kaya nga.
Dapat nagpa, nag-ano ka na rin, nagtsinilas kanina. Nakita nyo ang alon, napakalakas ng alon. Nakakatakot. Ganitong alon, dinig na dinig yan sa bahay natin dati.
Hi, I like um,
Iksi-iksi lang eh. Aw! Ah, mataas oh. Ayun oh. Ah, maganda. Tingnan nyo ang alon oh, malakas oh. Ayan.
Alis na tayo, Me.